Guys, nga pala may nabili nga pala akong kapirasong lupa. Ito. Ano siya? 2,897 square meter. So almost 3,000 square meter. Ano siya? Parang a little more than 1/4 hectare. <laughs> Maliit lang pero sisimulan ko siyang taniman ng ano, ng ayan, ng nyog. Yan, ano siya, mga ano siya, mga dwarf coconut. Yung maliliit lang. Siya nga pala. Ako nga pala si Ernesto, Ernie RC. So, eto rin yung hilig ko. Yung mga RC, tapos eto, nagsisimula akong ano, yung hobby ko na pagtatanim. And siya nga pala, kung gusto niyo ng mga tips kung paano bumili ng malinis na lupa, kung ano yung procedure, kung gusto niyo magkaroon ng idea kung paano bumili ng lupa ng maayos, malinis at sistematikong paraan, ay comment kayo sa comment section ng video na to guys. At i-share ko sa inyo yung aking experience ng aking pagbili ng lupa. By the way, isa nga pala akong ano, realestate broker, licensed realestate broker and government employee nga pala ako. Doon ako sa ahensya ng gobyerno na responsible sa pag rirehistro ng mga lupa. Kaya may idea ko guys kung paano yung tamang proseso pagbili ng mga lupa na taniman, residential, saka yung mga requirements, and then yung ano, yung duediligence kung bibili kayo ng lupa. Pagka magsisimula kayo ng bumili ng lupa, halimbawa may prospect kayo, ano yung mga paraan or yung gagawin nyo para make sure kayo na, para sure kayo na yung bibilhin yung lupa ay maayos at hindi kayo maloloko ng ibang tao, ng seller, or para makita nyo yung ano, yung document ng lupa na maayos at walang problema. So yun, kung gusto nyo ng ganong mga tips guys, gusto nyo ng mga ganong video, or kung gusto nyo nung may gusto kayo malaman regarding sa mga ganong topic, ay comment lang kayo sa video na to. So ngayon, sinamantala ko yung araw. Kakasikat lang ng araw, maaga pa, kaya hindi pa masyado mainit. Kasi sinamantala ko na yung pagkakataon nito para dalhin yung mga pananim ko. Tapos i-ano ko na siya, itatanim ko siya dito sa ano, yun nga, dito sa aking kapirasong lupa na ano, maliit lang, pero balak kong taniman to ng ano, yun, nyug muna. Tapos balak kong taniman ng pinya kasi walang source ng tubig dito, and ano to, rolling ano to, Rolling ba na matatawag to? Basta upland to eh. So walang source ng tubig, umaasa lang sa ulan. So wala akong masyadong idea pa sa pagtatanim at ibang proseso ng agriculture, pero sisimulan ko na siya para magkaroon na ako ng idea and then matest ko na yung panibagong hobby. Yun. So panoorin nyo guys, gagawa ko ng video sa pagtatanim ng dwarf coconut. Ayan. Meron pa ako dyan. Actually ano to, bumili muna ako ng panimula na ano, 16 pieces, 16 seedlings. Ayan oh. Bumaon ako ng ano, nagbaon ako ng tubig kasi yun nga, walang source ng tubig dito. So ito, bali 16 na puno to. So ayun, sisimulan kong itanim. Okay. So yun na. Kung tulad na sinabi ko, kung gusto niyo ng ano, ibang topic naman regarding sa mga lupa, agricultural, residential, kung sa mga first time buyer, mga wannabe buyer, mga gustong bumili, mga investor, gusto niyo mag-invest sa lupa, ay comment lang kayo sa video na to guys, kasi baka makatulong ako sa inyo guys sa due diligence, pag-research, kung anong tamang proseso, anong tamang gagawin, paano ang gagawin sa pag-process ng lupa bago bumili, and then pagkatapos bumili ng lupa, anong gagawin, yun, lahat yun. I-cover ko sa video kung gusto niyo mga ganong klaseng video. Okay guys, so ayun. Ako nga pala ulit si Ernesto. Yun, isa akong licensed realestate broker and hobbyist. Hobby ko yung pagpapalipad and yun, sinisimulan ko rin yung hobby ko ng ano, ng siguro ano to, hindi ko masasabing farm kasi maliit lang. Siguro malaking garden. <laughs> Oversized na garden yon. Okay, so see you. So inuumpisahan ko na yun, ano. So naguhukay na ako para sa mga dwarf coconut. So gumagawa ko ng hukay. Actually yung hukay is parang ano siya, mga 12 inches yung diameter niya. Then yung lalim niya is like 10 inches. So yan ang ginagawa ko para maibaon ko yung ano, yung dwarf coconut na aking itatanim guys. So medyo matigas yung lupa. May katigasan yung lupa. Kaya medyo mahirap pa Mahirap hukayin. Kahit bareta na yung gamit ko, medyo nahihirapan. Matigas eh. Parang compact. <laughs> Parang pinadaanan ng pison yung tigas na lupa dito. <laughs> Matigas oh. Hirap pa hukayin eh. Yun, may ano pang bato. Yan, tapos bumili ako ng maliit na pala. Hindi yung pala na pang construction kasi. Pang ano lang, pang hukay-hukay lang, di naman pang halo ng semento. <laughs> Ay, may bato. Yan. So ito yung pananim ko guys, dwarf coconut. Ayan. So sinasamantala ko kasi yung ano, tag-ulan para medyo healthy yung mga pananim. Pagka tumubo, medyo ano siya, wala kasi tubig dito. Wala source ng tubig dito. Yung ano lang dito, umaasa sa ulan ba? Yung tubig dito. Wala source ng tubig kasi mapapansin nyo kung ano to eh. Elevated na ano to eh. Elevated na spot to eh, na lugar to eh. Kung mapapansin nyo, mababa na yung mga ano dun. Oh. Mataas to eh. So mahirap yung tubig dito. Talagang ulan lang yung source ng tubig dito. Kahit maghukay ka ng malalim, wala kang makukuhang ano, source ng tubig. So yung ginagawa ko, bali meron akong natanim doon na ano, tatlo, bali pang apat na to. Ayun, tatlo. So yung pagitan niya is ano ko lang, hinakbang ko lang, 10 hakbang. Siguro mga 7 meters to. Mga 7 meters yung tansya ko. 10 hakbang lang, yung medyo sagad na hakbang. Yung hindi ko siya ginamitan ng metro. Basta tansyahan lang, basta naandun siya sa range na yun. Kasi yung mga nababasa ko, napapanood ko, 7 to 9 meters daw eh. So yung isang hakbang is less than a meter. So ginawa ko ng 10 hakbang, kasi sabihin natin mga 9 meters yun. Yeah. So pasok pa rin siya. Diba? So hirap maghukay. Matigas yung lupa. May katigasan. Hirap maghukay. Ayan. Laking tulong na ito. Itong maliit na pala. Ba tawag sa maliit na pala? Pala tito. <laughs> Hindi yung pang-construction na pala yung kinuha ko. Mabigat yun eh. Lalong madali ka mapagod dun. <laughs> Saka hindi naman semento yung ano natin. Yung hahaluin. Panghukay-hukay lang ba? Pero matigas talaga oh. Hirap. Parang time consuming eh.
Hirap talaga oh. Hirap palalimin eh. Actually maaga ako nagpunta dito. Kaso bumiyahe pa ako ng mga lagpas 30 minutes. Kasi may kalayuan to sa bahay eh. Umalis ako siguro mga alas 6 ng umaga. Tapos nagagahan ako sa McDonald's. Yan, kasi may McDonald's akong dinaanan. May McDonald's along the way, so nag-almusal ako. Siguro mga 20 minutes. Tapos mga nakarating ako rito ay pasado alas 7 na. So medyo may ano na eh, medyo mahapdi na yung sikat ng araw. Tapos ngayon inabutan ako ng medyo konting abala kasi tigas sa lupa. Ano, paunti-unti lang yung nabubuhol ng bareta eh. Pakatigas, pakatigas oh. Oh, unti-unti lang eh. Hindi ka makahirit na ano eh. Tusok eh. Tigas oh. Pakatigas. <laughs> Buti nga umulan-ulan na eh. Kasi nung hindi pa umulan, kala mo bato na to eh. Sobrang tigas. Grabe. Tingnan mo, halos walang nararamdamang ano eh. Hukay eh. So mga ano lang, mga 10 inches na lalim. Saka sana, huwag sana nakawin tong mga ano, hindi sana pag nanakawin tong mga tinatanim ko. Kasi walang bahay dito eh. Walang papagsabihang tumingin-tingin ng mga pananim eh. Mga bagong tanim. Hirap oh. Lalim, parang putik. Parang tumigas na putik. Parang workout ko na rin to. <laughs> Ay, medyo lumalalim na. Parang cardio workout na rin. <laughs> Pwede na to. Hirap talaga. Tigas. Ang tigas. Tingnan mo, bubuo.
Bubo yung lupa. Yung soil. Bubo. Ito siguro mga 8 inches pa lang to. So, 2 inches more. Tansya. Grabe oh. Pagod. Lalim oh. Parang putik. Parang putik na tumigas oh. Hirap. Ay, panigurado na ako ng gloves oh. Kasi sigurado mamamaltos yung mga palad ko. Kung di ako bumili ng gloves. Hindi ako gumamit ng gloves. Panigurado ba? Lalim oh. Tigas, putik. Ayan, siguro mga 8 inches na to. May kalaliman na. Ayan oh. Medyo napalalim ko rin ng konti. Tapos sana wag nakawin mga pananim. Kasi sayang naman yung effort ko. Saka binili ko rin itong mga pananim na to. Hindi ito free. Hindi libre to. Ayun. Lalim. Tigas. Kala ko magiging madali lang eh. Tigas pala na lupa. Tigas sa lupa. Kala ko medyo okay lang yung mapapabilis yung trabaho ko. Bali yung ipang tatabon ko yung topsoil na lang. Ito mga bubo na eh. Pwede na yata to. Ayun oh. Pwede. Yun, pwede na. Ito bubo. Yung pino na buhangin. Yun, tatabunan lang natin.
Ay, maganda to. Topsoil to. Yan. Yan. Okay. Pwede na. Ayun, bali pang 1, 2, 3, 4. Bali pang apat ko na to. Grabe. Hirap itanim kasi matigas yung lupa. Napakatigas yung lupa. Mahirap. Mahirap ibaon. So 16 bali to. Meron pa ko 12. Tagal pa. Tagal pa. So mahirap. So 3,000, mga ilang puno ng nyug kaya kasya dito. 3,000 square meter. Maliit lang. Pero hindi ko siya pupunuin ng nyog. Kasi balak ko taniman ng ano to, ng iba pa. Yung pinya, yan. Tanglad. Yung hindi masyadong alagain na mga halaman, mga pananim. Kasi medyo malayo nga, weekend ko lang ito nabibisita. Ayan, mga ano lang. So ito pala yung property line. Ito lubid na to. Yan. Tapos nag-iwan ako ng 2 meters na parang easement or allowance para in case na, di ba, kung sakali bumakod man dito yung kabilang property ay hindi tatamaan yung halaman, yung puno, and then at the same time hindi maabot yung bunga. Sana <laughs> kung sakali. Anyway, alam mo na, masyado mainit na. Itong portion na to guys, medyo maganda oh. Lambot na lupa oh. <laughs> Ang ganda to. Yan oh, malambot oh. Madaling tusukin oh. Madaling buwalin oh. Ang ganda. Madaling buwalin oh. Madaling tusukin oh. Madaling hukayin. Ito maganda. Yung isa, napakatigas. Kaya napakatigas no. Ito maganda oh. Yan oh. Lambot oh. Kalambutan oh. Yan oh, walang hirap. Hindi masyado mahirap butasin oh. Ano? Ha? Madaling tusukin ng ano eh, ng bareta. Ayan, malambot oh. Ah, ganda. Gandang hukayin oh. Sa madaling ano. Ganda yung quality ng lupa. Ganda. Yan oh. Madaling ano eh. Madaling butasin. Ayan. Madali ka matapos sa trabaho pag ganito.
Yan. Ganda oh. Dali lang. Hindi ganun kahirap pa butasin. Dali lang magtanim dito. Yan oh. Lambot. Parang ang ganda yung buhos ang ulan dito. Parang nadiligan ba? Napalambot niyo yung lupa oh. Kasi problema dito, walang kapuno-puno. Walang mapag sisilungan. Napakalakas ng init. Grabe, ramdam na ramdam ko ng init. Buti madaling hukayin. Ayan o, pwede na. Kuhanin ko isa. Ayan o. Papahinga muna yata ako. After may baon ko to. Pakainit. Pakainit guys. Wala masilungan. Yan. Tapos, lagyan natin ng lupa. Balik natin yung lupa. Topsoil. Yan yung pino eh. Yan o. Yan. Yan. Ayun, pwede na. Pahinga muna. Grabe init. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Palima ko pa lang to guys. 1, 2, 3, 4, 5. Ako meron pa akong 7. Ah, pahinga muna. Ah. Take cover muna. Masyado mainit. Wala akong mapagsisilungan, hindi yung tricycle. Siguro isa na lang. I mean, yung hilerang to. Ito isang linya na to. Itong isang linya na to. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Tapos meron pang 10. Eh, pahinga muna siguro before lunch. Okay na ako. Pahinga muna.
Gabi, init. Ayun, diyan ako sa tricycle magpapahinga. Papansin walang masisilungan, no? Meron doon, medyo malayo. Ayoko na doon. Dito lang ako sa tricycle. Papahinga.